Bilang ng mga nasawi kasunod ng pagsabog sa paggawa ng paputok sa Lapu-Lapu City kahapon, umakyat na sa 5. Nadagdag sa bilang ang pinakabatang biktimang si Renren, 7 taong gulang, at apo ng may-ari ng paggawaan na si Chito Berdin. Naunang nasawi si Berdin at tatlong iba pa kahapon sa gitna ng sunog na dulot ng pagsabog. Nagpapatuloy ang investigasyon. Panukalang 5.768 trillion pesos na budget para sa susunod na taon, lusot na sa Kongreso matapos ratipikahan kahapon ng Senado at Kamara ang 2024 General Appropriations Bill. Ayon kay Senate Finance Committee Chairman Sonny Angara, aprobado ng Bicameral Conference Committee ang pagtataas ng budget ng Department of National Defense at ng Armed Forces of the Philippines sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Ipapadala ang pinal na bersyon ng panukala sa Malacanang para pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Deadline sa pagpapakonsolidate ng mga pampublikong sasakyan hindi na palalawigin ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Napagkasunduan daw yan kasunod ng pulong nila ng mga transportation official. Hindi raw papayagan ng gobyerno na maantala ng iilan ang karamihan sa mga operator. Sa datos ng LTFRB, 70% na ang makakapag-consolidate sa buong bansa sa katapusan ng taon. Kanina tumulak sa Mendiola ang 400 grupo sa ilalim ng United Transport Consolidated Entities para ipakita ang kanilang suporta sa modernisasyon ng pampublikong transportasyon. Bagay na kinukontra ng mga magtitigil pasada sa Huwebes at Biyernes. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.